Hello guys! Nandito kami, today's video is nandito kami sa Albania, Durrës, Albania. So, magkano nga ba ang salary dito sa Albania? So, as a waitress, nagtatrabaho ko ng isang bar. Ang salary nila dito is it's like €500 a month. So, yun yung napag-alaman ko na sahod nila. It's like, same lang sa, I think, sa Dubai, no? Kasi 400 or €500 sa Dubai. Yun yung naano ko na nabalitaan ko. Ewan ko kung totoo. So, dito, yung sa friend ko is nagpapa-massage siya, tapos nalaman niya sa nag-massage niya na ang sahod pala dito every month sa Albania is €500 a month. So, mga 500 is I think 25 or 30,000 pesos. Mga ganyan. I-times ko muna yung magkano. Kasi ngayon sa euro is 64 ang 1 euro. 63 or 64. Kasi yung Swiss francs, 1 francs is 64 plus. So, malaki pa yung Swiss franc ng konti sa euro. So, yun lang. Next vlog ko is i-reveal ko din yung magkano ang monthly sa amin sa Switzerland at saka sa Italy sa next vlog ko. Bye-bye!